Hi mga Lods! Naranasan niyo din ba kumain sa kaserola sa pagmamadali ninyo at sa sobrang gutom ninyo? Pagkaluto na pagkaluto ng noodles ninyo, eh nilampakan nyo na ito kagad. Tara, samahan nyo ako sa araw na ito dahil magluluto lang tayo ng noodles mga kalodi. Iisihan lang natin. Let's go! So dito mga kalodi, kukuha na ako ng noodles natin. Siyempre gagamitin natin noodles, siyempre, Lucky Me. Lucky Me, ano ba naman yan? So tatry natin tong chicken mga kalodi. So tignan natin kung medyo masarap to, no? Hindi ako fan ng chicken na flavor mga kalodi dahil ang gusto ko lang talaga is mga beef, bulalo, mga ganyan. So ngayon pagkakulo ng tubig mga kalodi, i-ready na natin at ilalagay na ang ating mga noodles. Madali lang naman itong lutuin, no? Kasi syempre sa tulad ko, no, na OFW, so medyo kailangan namin ng mabilisan na pagkain kapag kami ay nagugutom. Hindi, minsan kasi tinatamad na rin kami magluto. Minsan ayaw na rin namin magluto. Minsan kung ano na lang din ang kinakain namin. So kaya naisipan nga namin na nakainin minsan noodles, Indomie. Nung nasa Abu Dhabi pa ako, Indomie yan lagi ang kinakain ko. Pero ngayon dito, siguro mas gusto ko siguro na may sabaw, kaya magluluto tayo ng chicken noodles. Ngayon pagkakulo mga kalodi, ilagay lang natin yan at halu-haluin lang natin yan. Then, i-low fire natin siya para hindi ma-overcook yung noodles natin. Mas masarap kasi yung noodles yung medyo lumalaban at ipinaglalaban ka. Ay, ganon. May ganon. Sabay, ilalagay ko na rito mga kalodi yung powder natin mga kalodi, no? So, dito yung powder ko, napansin ninyo is nilalagay ko siya sa huli. Kasi pag sinama ko siya dun sa pakulo is parang nawawala yung lasa niya. Yun lang ang sa tingin ko ah. Ewan ko kung ano sa inyo. Then halu-haluin lang natin yan mga kalodi para talagang mag-ano yung lasa niya. Then tikman natin. Oh, goods na to mga kalodi. Then meron pa tayong ilalagay dyan mga kalodi. Siyempre kailangan natin siyempre ng masustansyang pagkain. So maglalagay tayo dyan mga kalodi ng spinach, pampadagdag lasa at pampadagdag sustansya para sa katawan natin. Kahit na noodles lang ito mga kalodi, at least, di ba, masustansya pa rin yung kinakain natin kahit na noodles lang ang kinain natin. Then, siguro okay na to mga kalodi. Goods na goods na yung texture ng ating noodles. Tingnan ninyo, ang sarap niyan. Tara na mga kalodi at tirahin na natin to. Patay ko lang muna to at let's go! First bite mga kalods. Meron pala ako rito ng garlic. Chili garlic oil. Lagay natin pampalasa.
Sumarap. Sarap. Sarap.